Hi guys! Ngayon guys, mag-aano ako, maglilinis ako nito at may binili ako guys na lagayan ng tissue para hindi siya na napapasok ng ipis. Tsaka ito guys, ayan, lilinisin ko siya. Yung na, yung inorganize ko pala to guys, hindi ko pa to naipakita. Ito guys, yung lagayan ng gatas ng apo ko. Ito yan o. Ayan, lilinisin natin yan guys.
Ito na guys, tatanggalin ko ito, pupunasan natin. Ito yung aking, ano ng anak ko, tawag dito, yung kanyang mga napkin. Kasi ako guys, menopause na ako. Tapos, ito yung aming mga gamot-gamot, Picasentoy, ayan yung gamot ng, ng apo ko, dito ko nilalagay. Kasi dati pala guys, may salamin to na ano, tawag dito, nabasag ng apo ko. Dito guys, dito sa dulo ko yung nilalagay kasi yung mga susi ko andito. Walang naggawa niyan guys, nilagay yan ng susi. Yung book, pinaikot ko lang dyan. Tapos, ito yung sabon namin guys. Ito, ito sabon ko ng anak ko. Ito ang sabon namin. Ayan. Ayan. Kaya nakaayos na talaga yung mga guys. Tapos yung Colgate, itong stock namin Colgate, dito ko sa loob nilalagay. Ayan. Tapos yan guys, pinupunasan ko na. Ito guys, nabili ko yung ganito sa S M. Sale ito nabili ko mga guys yung ganito. Hi, baby! <laughs> Pinapanood ako ng apo ko habang naglilinis. Ito guys, kaya meron akong ganito maliliit kasi pinabaon namin ito sa bahay at maano. Ngayon lang, ilang pira, dalawa piraso na lang ito guys. Minsan, lima, anim na piraso bumibili ako. Kasi pang ano babaon sa bagong maliit. Ito yung aming cotton buds. Ito guys, kaya may mga ganito ako kasi tinatabi ko siya kasi kunwari, nag-swimming kami, may lagayan siya ng shampoo at conditioner guys. Ayan. Yan siya guys, dilim na talaga. Tapos dito, lagay ng tissue pala guys, ito nabili ko. Lagayan talaga ito guys ng sapatos. Kaya lang ito ang binili ko kasi mas makapal siya. Tapos guys, ano to sale nabili ko? Hindi ko na tatanggalin guys. Ano lang to guys, ano, ninety-nine. ninety-nine, dati siyang, dati siyang one thirty-nine. one thirty-nine fifty. Sa D I Y ko ito mga guys nabili. Makapal kasi yung plastic niya, makapal. Kaya ito na lang ang kinuha ko. Tapos, lalagay natin dito guys yung ating tissue. Para hindi siya iniipis yung tissue. Dito ko siya ilalagay. Ayan. Sakto lang pala yung ano niya guys. Sakto lang yung taas niya.
Kasi guys, pag nabuksan ko na ito, ano, nilalagyan ko lang siya ng clip ng ganito. Kasi guys, may ipis dito. Kaya sabi ko, bibili na ako ng box. Ayan, anim din lang ang laman niya. Ayan. Tapos, dito natin siya guys, ilalagay sa baba. Sakto lang din siya dito sa baba. Ayan. Kaya lang guys, ang laman lang dito ba? Parang hindi siya pwede tatlo, hanggang dalawa lang siya ng box. Bumili lang kasi muna akong dalawa. Sabi ko, try natin kung ano. Ayan, hanggang dalawa lang siya guys. Hindi siya pwede tatlo. Kasi dito sa kabila niya, naisip na, ito na lang ang makakalagay guys. Ilalagay ko dito yung diaper ng apo ko. Kasi yung apo ko guys, minsan na lang yung diaper sa gabi. Kaya kung bumili ako, konti lang, twelve pieces lang. Ito na naman guys yung isa. Tanggalin na natin itong ano niya, yung level niya. Ayan. Tapos punasan natin. Hindi ko na lang tinanggal guys yung ano ito, yung presyo niya. Tapos, maglalagay ulit tayo ng anim. Ang problema lang dito guys, ito naman may matitira siya. Kailangan maayos yung pagkaan para hindi ipisin yung loob. Tapos ito na yung pangalawang box natin mga guys. Maganda sana kung mga tatlo man lang, tatlong box. Ayan. Kasi sa baba guys, sa baba ng C R namin, ang nilalagay ko doon, apat-apat na bilog. Apat-apat na ganito. Ayan. Tapos, ano na naman natin guys, punasan. Ayan. Nakita ko kasi ito guys, nung linggo, linggo ba yun? Nagsimba kami, duman ako. May sale, sabi ko. Ayan, di ba guys? Tapos dito, try ko dito yung diaper ng apo ko. Ayan. Kaya lang ito guys, ang nipis, manipis yan. Manipis. Tapos guys, ito yung diaper ng apo ko. Ngayon, pag bumili lang kami, twelve pieces na lang kasi nagda-diaper na lang siya sa gabi. Eh, bihira na lang. Kaya, dati pag bumili kami nito, yung isang buong malaki. Ngayon, twelve, twelve pieces na lang binibili namin guys kasi bihira ng diaper yung apo ko. Ayan, dito ko na lang siya nilagay. Ayan. Tapos, saka natin tatakpan. Kasi naman dito guys, ang twelve pieces na diaper. Ayan siya dyan. At least hindi na siya guys, ano, ano ng ipis. Tapos guys, itong tira, may tira ako. I-ano ko na lang siya, i-clip ko na lang na maigi. Para pag nabawasan na yan guys, saka ko na lang siya ito ipapalit. Ito guys, so ayan na. I-clip ko na lang siya. Ayan. Ayan. Saka ko siya ilalagay ko sa ibabaw. Para nakausli, ayusin ko guys. Ano guys, binawasan ko yung isa kasi lagay ko doon sa lagayan ko ng tissue. Ayan. Ayan, okay na siya guys. Guys, ito guys, napunasan ko na yan kanina. Kanina kasi nag-ayos-ayos naman ako dito. Ito kasi dati guys, dito yan sa baba. Yan, dyan, yan. Ngayon, naisipan ko naman kanina kung ano naman ginagawa ko. Nilipat ko siya dyan. Napunasan ko na yan kanina dyan guys. Dito ko na nilalagay yung gatas ng apo ko. Kasi yung nido guys, tatlong pack yung two kilos. Tatlo ba pang, tatlo yata yun o apat. Basta yung two kilos na binibili ko, nasa pouch yun. Dito ko na lang siya sinasali, nilalagay. Ayan. Kasi ito yung lagayan ng gatas ng apo ko. Dito namin sinasalin. Ayan na siya guys. Ayan, ayan, ayan. Ang dumi guys. So, wawalisan ko yun mamaya. Ayan. Tapos pala guys, ito, naayos ko na rin yan. Dati kasi guys, ang laman nito yung printer at saka yung luma pa namin na D V D. Ayan, ito, inayos ko ulit ito guys. Ito, lagayan ng kandila. May kanya-kanyang ano na to guys. Ito, kandila yan guys. Mga kandila yan, dyan ko nilalagay. Ayan.
Yan guys, yung aking mga kandila. Tapos ito yung gamit ito sa pag yung sa higa. Ayan. Pag nag-aano nung, yung apo ko nung baby pa siya. Tinabi ko guys kasi hindi, hindi na po na bagong ano to, hindi pa yan nagagamit. Tapos, ito guys yung aking mga ginagamit sa pagtatahi-tahi. Ayan yung telang mga tira-tira. Ito yung aking sewing basket. Ayan guys. Ayan, ito yung aking sewing basket guys. Ano to guys? <laughs> Inayos ko to nung nakaraan, hindi ko lang blinag. Ito guys, yung pinagtanggalan baga ng suka. Ayan. Ang ginawa ko, ginawa ko, pinagsama-sama ko dito. Ayan oh. Pinutol ko yung ano ng suka. <laughs> Ginawa ko, pinagsama-sama ko yung mga sinulid. Ayan guys. Kasi ito na yung sewing basket ko guys. Ayan. Ito yung takip niya. Tapos ito naman guys, ang laman nito, yung mga scotch tape. Ayan, ayan. Diyan yan nakalagay. Tapos, may screwdriver ako dito guys, para in case na madalian, hindi na ako pupunta dun sa bodega. Ayan. Tapos, ito naman guys, yung aking mga abo-abubot pa rin. Ito yung ginagamit ko sa ano ng aircon, pangtanggal ng alikabok. Ayan. Ayan guys, ito mga abubot pa yan. Inayos ko lang siya dito guys. Tapos, pupunasan ko muna to. Ito guys, medyo ano na tong ilaw namin eh. Sira na ba siya? Nag-iilaw siya pero papatay-patay na. Nanghinayang akong itapon kaya dinidisplay ko na lang mga guys. Ayan na guys, naibalik ko na siya. Pero pinunasan ko na to guys. Ayan oh. At least naka-organize na siya guys, diba? Ayan. Oh. Hmm. Ayan, social na yan guys. Ako lang naglagay niyan dyan. Bumili ako ng hook na maliit. Ayan. Tapos to guys, pupunasan ko. Ayan na. Ayan, ito. Ito yung aking console guys dito sa pag-akyat ng hagdan. Ayan na guys, oh. Inaanoan ko na siya. Ayan oh. Dito guys, inaanoan ko na yan oh. Palisan na yan, ang daming dumi guys, oh. Ayan, ayan na siya guys, oh. Ayan oh, napunasan ko na guys. Ang ganda na linis ni Papa Jesus, oh. Ang putik na lalo ng kanyang ano. Ayan, linis na. Tapos dito guys, naka-organize na. Dati kasi guys, hindi ko ito pinakita nung nilinis. Inano ko, inalis ko yung dati dyan. Ayan oh. Ayan. Ngayon sana, ganda sana guys, kung mga tatlo man lang sana to na magkaano, sunod-sunod yan. Maganda sana. Ayan na ang aking mga ano, na-organize na guys. Tapos ito yung lagayan ng tubig ng apo ko. Ang didi niya guys, dalawa na lang. <laughs> Dati ang didi niya anim-anim. Ngayon pinagtatabi na. Ito. Ito yung kanyang ano, wipes. Ayan guys, tapos na ako. Ito guys, hindi ko pa napapalitan. <laughs> Bye guys. Thank you po. God bless. Ayan.